Good day, madlang people of Calinan. And yes, today, madlang people of Calinan, on the way ta sa isa ka hardware diri sa Calinan. Kay ang atong tumong, palitan nato si Lola og trapal para ay, dili na siya tugnawon. So makita niyo, madlang people of Calinan, inani ang sitwasyon ni Lola Jocelyn katong giadto namo siya diha sa Barangay Wines, Baguio District, and makita gyud ninyo ang iyahang ay, ang iyahang kahimtang, no, na inana ang iyang payag. So wala gyud bungbong, nay bungbong pero guba na mga sin, trapal na mga busot-buslot, and tan-awa gud na si Lola, no, lisod gyud kaayo ang kahimtang, and I'm so sad gyud kaayo, and grabe gyud kasakit sa akong dugan na makakita na inanang iyang sitwasyon na ginapasagdan sa iyang mga anak. So makita niyo ang palibot pati sa iyang igsuon, mao ni ang balay sa igsuon ni Lola Jocelyn na nagbantay sa iyaha, si, Lo- si Lola Elena ang nagbantay sa iya manghod ni Lola Jocelyn. So karon, madlang people of Calinan, adto ta sa hardware kay mamalit tag trapal. So nagapasalamat ko sa mga madlang people of Calinan na nitabang, especially kay Ma'am Elma Banikad. Ma'am, thank you so much po kayo sa imong tabang nagihatag para kay Lola Jocelyn. So karon nakapalit ta og naa sa fifteen to twenty meters na trapal and ato nang dalaon sa Barangay Wines. Kay grabe, no, di gyud ako ma-imagine na every night si Lola nagahigda na walay bungbong, and grabe gid baya katugnaw tagagabi kay sigig ulan. And yes, tara madlang people, atong ihatod dayon ni kay Lola Jocelyn og para uh, ma mataod na. So before ta mo ato didto, magpalit ta og snacks pang merienda nila Lola Jocelyn, ni Lola Elena, and happy ta diri sa Aracels. And yes, tara madlang people, uban ko ninyo na ihatod nato ning tabang kaning trapal para kay Lola Elena ug Lola Jocelyn na para mataod na, kay para karong gabi eh, dili na gitugnawon si Lola Jocelyn and maplaster na pud siya. So yes, naabot na ta, madlang people of Calinan, and I'm so happy and very excited kaayo na mahatod nato ning tabang. So giistorya nako si Lola Elena, nangamusta ko sa iyaha kung kamusta si Lola Jocelyn. And sa ikaduha na kong balik, so naanay murag gipandayan nila ang payag ni Lola Jocelyn, kana siya makita ninyo, no? Makita gyud yung bongbong kana, oh, di ba? Makita ninyo na bus- buslot na, and gibutangan nila og kanang ali para dili matagak si Lola Jocelyn, kay last night daw na nakita nila sila si Lola Jocelyn na naa na sa gawas kay natagak. So Ay nako, hindi na ako ma-imagine ba na inani no, um, usahay man gud si Lola si Lola Elena ang nagbantay is naningabuhi pod, naga panguha og mga pangsilhig tukog kay mao gyud na ilahang yang gina trabaho para naa sila pang palit og bugas. And si Lola Elena, kung makita pod ninyo ang iyang sitwasyon, lisod pod jud kaayo siya. So ako na makita na ako no si Lola El- si Elena na nagbantay kay Lola Jocelyn, pati iyang balay same lang gyud sa balay pod ni Lola Jocelyn.
Ay sa kagabi ang ni Ma'am Lucky May siya si Gina kasi Nanay Jo.
So ako gyud madag madlang people of Calinan, kung makita niyo ni kaning video, pwede ra ko niyo i-P M, makipag-coordinate mo sa akoa kung gusto mo motabang sabayan tamo dito sa balay nila Lola Jocelyn, pwede ta mo ubanan anytime.
Ay si Nanay Jocelyn kasi siya gihapon kagabi.
So giistorya na ako siya, gikamusta na ako si Lola Jocelyn. So di lamang gid okay no ang kahimtang nila, but um, laban ng gyapon si Lola Elena no, na nagabuhi gid siya patas, nanarabaho gid siya, ato siya bukid para manguha og kanang mga pangsilhig pangsilhig tukog and para makapalit sila og bugas no, pang adlaw-adlaw nila. So thankful kaayo ko kay daghan pod jud og ni tabang, especially si Ma'am Lucky May na taga diha, taga Winas. So isa pod siya sa nagtabang ila Lola Jocelyn, and thank you so much Ma'am Lucky May na nagahatag pod og tabang kila Lola Jocelyn, like sa ilang pang adlaw-adlaw, grocery, bugas. And I hope no na ginapray gyud nako na daghan pagmutabang sa ilaha and dili ta moundang sa pagtabang sa ilaha kay makita man gyud nato na lisod gyud kay ilang kahimtang. Bisag pang grocery inana, dako na kanang tabang sa ilaha. So karon madlang people of Calinan, nahatod na nato ang maong tabang, and sa atong next na pagbalik, so gusto ta mo uh, pakitaan, ipakita nako kung giunsa to pag ayos ang trapal, and ginapray nako na daghan paunta gyud manabang ila Lola Jocelyn. So thank you so much madlang people of Calinan. I pray na just share my video, mao lang gyud ang matabang sa akoa kay para makakita tag mga maayong tao diri sa Calinan or masking asa man. Ah, so thank you so much madlang people of Calinan sa pag-watch sa atong video. Please keep on sharing, and I hope mag-amping ang tanan. Dalaygon ng Diyos, and I hope to see you again next time. So bye everyone and amping.